Nagsimula ang episode mismo kung saan nagtapos ang naunang yugto, sa gitna ng kaguluhan sa loob ng abandonadong bahay na ginagambala ng isang napakalakas na espiritu. Ikinwento na si Momo at Okarun ay kapwa nawala ng kontrol sa sarili matapos silang tamaan ng psychic wave na inilalabas ng Mongolian Deathworm. Sa kanilang pag-uugali, inilarawan na tila pinilit silang saktan ng kanilang sarili. Sa gitna ng tensyon at panganib, si Jiji ang agad na tumugon. Hindi siya nagdalawang isip na kumilos upang iligtas ang dalawa. Agad daw niyang pinigilan sina Momo at Okarun, pinigilan ang kanilang mga galaw at sinubukang ilayo ang mga ito mula sa kontrol ng espiritu. Habang tumitindi ang epekto ng psychic wave, inilarawan si Jiji bilang determinado at hindi natitinag, bagamat kitang-kita ang bigat ng kanyang responsibilidad. Sa puntong ito, sinabi ni Turbo Granny na ang halimaw na kanilang kaharap ay isang uri ng espiritu na may kakayahang gumamit ng vibrational energy na nakaaapekto direkta sa isipan ng tao. Ipinahayag umano nito na ang naturang enerhiya ay may kakayahang magpadama ng matinding kalungkutan at depresyon sa sinumang tamaan nito, isang uri ng mental suicide wave na walang babala, walang awa. Kasabay ng lahat ng ito, napansin ng grupo na si Jiji lamang ang tila hindi naaapektuhan ng halimaw. Sa gitna ng kaguluhan, tinanong ni Jiji kung bakit siya lang ang hindi tinamaan ng epekto ng psychic wave. Wala raw siyang nararamdaman na kahit anong depresyon o panghihina ng loob, taliwas sa matinding reaksyon nina Momo at Okarun. Nang umatake ang Tsuchinoko gamit ang vibration ng tunog, inilarawan na si Jiji ang tumakip kay Momo at Okarun. Dalawang beses daw siyang tinamaan ng basag na salamin sa katawan pero hindi siya tumigil sa pagligtas sa kanila. Binuhat ni Jiji si Momo sa isang balikat, si Okarun sa kabila, at si Turbo Granny naman ay kagat-kagat niya. Sa bawat hakbang ay inilarawan ang kanyang pagod, ngunit hindi siya huminto. Patuloy na lumalapit ang Tsuchinoko habang patuloy ding naririnig ang kakaibang ugong na nagpapalabo sa hangin. Ang tensyon daw sa eksenang ito ay lalong lumala, parang oras na lang ang binibilang bago sila abutan ng halimaw. Biglang tumigil ang Tsuchinoko sa kanyang paghabol. Isang hindi inaasahang presensya raw ang biglang bumalot sa lugar, isang malamig na enerhiya na nagdala ng biglaang katahimikan. Sa gitna ng dilim, unti-unting lumitaw ang isang kakaibang nilalang na noon pa man ay laman ng mga kwentong kababalaghan, ang tinatawag na Evil Eye. Ito raw ay may anyong halos tao, ngunit ang presensya nito ay lubhang nakakabahala. Sa sandaling nagtama ang kanyang tingin sa mga apektado ng psychic wave, iniulat na unti-unti raw nawala ang epekto ng kontrol ng halimaw kay Momo at Okarun. Para bang sa isang iglap, naibalik ng kanyang titig ang kanilang malay, tinanggal ang tila sumpang bumalot sa kanila. Sa kabila ng tila kabutihang hatid ng kanyang presensya, dama pa rin daw ng lahat ang nakakakilabot na aura ng nilalang. Napatingin si Jiji sa kanya. Dito niya tinanong ng may pag-aalinlangan, ikaw ba ang dahilan kung bakit nagpakamatay ang mga magulang ko? Ngunit sa halip na sagutin siya ng salita, tinitigan lamang siya ng Evil Eye, isang titig na napakatagal, matalim, at tila may hinuhukay mula sa pinakailalim ng kanyang alaala.
Sa sandaling nagtama ang kanilang paningin, biglang bumalat ang liwanag at dito nagsimula ang pagbabalik tanaw, isang masalimuot at mapait na kasaysayan na maglalantad sa pinagmulan ng nilalang na ito. Inilahad ang madilim na pinagmulan ng nilalang na tinatawag na Evil Eye. Isang batang lalaki na minsang naging tao bago siya naging isang yokai na puno ng galit at paghihiganti. Ang batang ito ay dating kabilang sa isang mahirap na pamilya ngunit kalaunan ay binihag at ikinulong ng makapangyarihang Angkang Kito. Hindi siya pinayagang lumabas o makihalubilo sa lipunan. Ayon sa mga tagpo, itinago siya sa isang madilim na silid sa ilalim ng lupa, parang isang hayop na walang karapatang mabuhay ng normal. Habang lumilipas ang mga taon, dumating ang isang araw na biglang pumutok ang bulkan malapit sa lugar. Sa halip na iligtas ang bata, ginamit siya ng Angkang Kito bilang alay. Itinali siya sa isang altar sa mismong bunganga ng bulkan, sa paniniwalang ang pag-aalay ng isang buhay na bata ay makapipigil sa sakuna. Hindi na niya nagawang makatakas. Habang unti-unting bumubulwak ang nagbabagang lava, nilamon ng apoy at batong natutunaw ang kanyang katawan. Ngunit ipinakita raw na sa kabila ng matinding sakit at pagkasunog, ang kanyang kaluluwa ay hindi tuluyang naglaho. Sa halip, ito'y nanatiling nakakabit sa altar kung saan siya isinakripisyo. Sa bawat henerasyon, patuloy pa ring nagsakripisyo ang mga tao ng mga bata. Sa huli, ang kaluluwa ng batang ito ay nagsanib sa isa pang biktima, at dito siya naging yokai na kilala bilang Evil Eye. At nangako siyang maghihiganti laban sa pamilyang Kito. Matapos isalaysay ang malupit at madilim na pinagmulan ng Evil Eye, tila ba napagtanto ni Jiji ang bigat ng paghihirap ng espiritu. Sa gitna ng tensyon at panganib, sinabi raw ni Jiji na nauunawaan na niya kung bakit puno ng galit at puot ang nilalang na ito. Ayon sa kanya, hindi ito isang halimaw na isinilang para pumatay, kundi isang bata na biktima ng kasakiman, kasinungalingan, at karahasan ng mga tao. Kasunod nito, hinikayat daw ni Jiji sina Momo at Turbo Granny na samahan siyang hanapin ang mga labi ng batang isinakripisyo. Naniniwala siya na kung matagpuan nila ang buto o katawan ng orihinal na biktima, may posibilidad na mapalaya ang kaluluwa nito mula sa pagkaalipin at galit. Natuklasan nila ang isang nakatagong silid sa ilalim ng altar. Ang silid ay may amoy ng amag, puno ng alikabok at matagal nang nakaselyado. Doon nila natagpuan ang labi ng bata, ang mismong batang isinakripisyo noon. Nakagapos pa rin ito sa isang lumang altar, tila ba naiwan at nakalimutang parang basura ng kasaysayan. Ipinahayag ni Jiji, habang nakatingin sa katawan, na wala siyang intensyong saktan ng Evil Eye. Sa halip, ipinangako niya na gagawin niya ang lahat upang tulungan ito makalaya, hindi lang sa lugar na iyon, kundi sa galit na kinikimkim nito sa loob ng mahabang panahon. Habang ginagalugad ang lugar, muling umatake ang Mongolian Deathworm. Gumamit ito ng kuryente upang paralisahin sila at nagpakawala ng malagkit na likido na nagpigil sa kanilang galaw.
Ikinwento ring nanghina si Okarun matapos niyang gamitin ang buong lakas para pugutan ng ulo ang worm sa isang naunang laban. Sa pinakamatinding yugto ng episode, ang dating katauhan ng Evil Eye na may malalim na lungkot sa kanyang mga mata, sinabi raw ni Jiji na naaawa siya rito, na wala itong kasalanan sa mga nangyari, at hindi nito nararapat ang tadhana na ibinigay dito. Sa mismong sandaling iyon, tila sumagot ang espiritu hindi sa salita kundi sa kilos. Isang bugso ng enerhiya ang bumalot sa paligid at isinagawa ang matagal ng pinipigilang pagsasanib. Dito raw tuluyang sinaniban ng Evil Eye si Jiji, ang pagsasanib ng espiritu ng paghihiganti at katawan ng isang taong may malasakit. Sa ilalim ng impluwensya ng Evil Eye, nagbago ang aura ni Jiji. Ang kanyang anyo ay bahagyang naiba. Ginamit niya ang napakalakas na kapangyarihang espiritual ng yokai upang agad na patayin ang Mongolian Deathworm. Isang tiyak at mabilis na paghihiganti laban sa halimaw na nanakot sa kanila. Ngunit ang tagumpay na iyon ay agad napalitan ng pangamba. Sa ilalim ng pagkakasanib, hindi na si Jiji ang nasa kontrol. Idineklara ng sananibang katawan na wawasakin nito ang lahat ng tao. Bigla nitong tinangkang saktan si Momo. Walang babala, isang mabilis at mapanganib na atake ang pinakawalan na maaaring ikapahamak ng dalaga. Bagamat nagtayo ng barrier si Momo, inilarawan na walang epekto ito. Habang pinipigilan ni Momo ang atake ni Jiji, biglang umatake ang Mongolian Deathworm ng kuryente at napigilan naman ito ni Jiji. Gamit ang katawan ni Jiji, ay nilikha ng Evil Eye ang isang grudge ball, isang espiritual na bola na gawa sa sama ng loob at hinanakit ng mga batang isinakripisyo noon. Inilarawan na ginamit niya ito bilang sandata. Sinipa niya ito na parang bola ng soccer, paulit-ulit niyang pinagsisipa ang halimaw gamit ang grudge ball, at hindi man lang nakalaban ang halimaw, sugatan ito at puro butas ang katawan dahilan upang tumakas na lang ito. Sa eksenang tumindig ang tensyon, nakita raw na binuo ni Jiji ang isa pang grudge ball at sinipa ito kay Momo. Ngunit biglang dumating si Okarun na tumalon upang saluhin ang atake at mailigtas si Momo mula sa tiyak na kapahamakan.